Target. Uy, may malaki. Ay, grabe. Ay, grabe. Malaki oh. Uy, grabe. Yo, what's up mga Kuragon? Isang magandang hapon po sa lahat. Yan. Magandang magandang hapon po sa inyo. Yan, sa video po natin ngayon ay nandito na tayo sa dagat. Siyempre, kaka-out lang po natin sa trabaho. Wala tayong overtime. Yan, dito tayo mag-overtime. Pa-low tide po. Yan, dito tayo. Maganda ng araw. Walang namimingwit dito sa spot. Yan oh. Wala. Bali, target natin ngayon mga Kuragon ay pangtuyo dahil maraming nag-order po kay Mrs. na pangtuyo. Yan. Maraming nag-order. 20 balot. Kaya targetin natin mga pangtuyo mga Kuragon. Sa pagdadaing tayo mag-overtime. Yan, bali samahan nyo po ako mga Kuragon. Isa lang po tayo. Bali sa dibdib natin ilalagay ang camera. Yan, tara po. Let's go! Yan po mga Kuragon, bali subukan po natin dito. Hagis tayo dito. Uy. Sana may isda dyan. Uy, meron oh. Ano kaya yun? Ay, hindi na bulsa yun. Sayang. May maputi doon na isda oh. Sayang, ano kaya ang isda yun? Parang patay siya.
Uy, may hipon. Ayos. Uy! <laughs> Hahaha! Hipon. My goodness. Ayos oh. Isang malaki. Uy, huwag ka nang mag-alin lang pa. <laughs> Ayos na kaisa tayong banamay. Huwag kang mawala dyan. Sabi ng target natin ano eh. Hagis pa tayo mga kuragon. Pangtuyo yung target natin eh. Uy, buhay na buhay pa yung hipon. Bah, parang mayroon pa. Tumatalon-talon yata. Nga. Yan po mga kuragon, bale. Dahil unang hagis natin may hinahuli tayong hipon. Subukan na, nandito pa ako, subukan ko sa nahulihan ko ng maraming hipon dito. Hagisan natin dito. Baka may mga hipon. Grabe, ang ganda ng bilog niyan. Sumabit po. Oh. May huli ng talisay, panigurado. Wala yata mga kuragon. Ay! Ay! Nakawala, ayun na. Hipon nga. Sayang. Nakawala siya. Bagay medyo maliit pa siya. Positive na sana yung hipon. Uy! Wala stick. <laughs> Muntik pa akong masipit no. Uy, meron. Ano yan?
Ano yun? Hindi ako makapokus sa crabs nito. Tingnan natin yung huli. Aligasin. Uy, ayan na nga. Oh. Woo, ayan na nga, hipon nga. Uy, thank you Lord. Sa aligasin pa, oh, ay! Kasama pang aligasin. <laughs> Hipon nga. Positive oh. Ayos. Pero hindi siya gaya ng ano. Isang hagis natin, nakaapat tayo dun. Pailan-ilan lang ngayon. Kulit na itong. Kulit mo. Ito. Bo. Pumipitik-pitik ah. Isang hipon lang din nahuli natin mga kuragon. Subukan natin dito mga kuragon. Subukan natin dito. Grabe, ang ganda ng hagis natin. Ang bilis dumilim. <laughs> Palubugin muna natin. Hipon. Hipon muna ang target natin. Tapos maya maya punta na tayo dun. Sa may kabilang lagusan. Target. Uy, may malaki. Ah, grabe. Malaki oh. Uy, grabe. Ano kaya to? Grabe, malaki mga kuragon. Woo! Kinakabahan ako sa anong isda kaya to. Ang lakas niya. Sana nabulsa siya. Grabe. Sana nabulsa yun. Ayan na oh. Ayan na oh. Ay, baramundi yata yan oh. Ay, swerte na naman tayo. Woo! <laughs> Sabi na, sabi na. Swerte. Ay, makakawala pa. Makakawala pa. Uy. Uy. Ay! Woo!
<gasps> Uy, may sugpo pa. Ay, maliit. Balik natin. Grabe, malaki nga. Malaki, baramundi. Uy, thank you Lord. Whew, buti na lang. Ha, ayos. Ha, tanggalin natin. Wow naman. Siniswerte ka nga naman. Thank you Lord. Wow. Yan po, oh. Kuragon, no? Wow. Thank you Lord. Biyaya na naman po. Baramundi. Oversize. Ayos. Safety na natin. Grabe. Dito pala sila. Wow. Uy, pumapalag pa. <laughs> Dito muna natin dyan. Grabe. Uy, mayroon pa oh. May mga hipon pa. Pilihan natin. Hipon no? Hindi siya sugpo. Kung sugpo yan, ibabalik natin. Uy, meron pa. Maliwanag na maliwanag. Hipon, tsaka pang tuyo. Ayos. Isang hagis pa tayo mga kuragon. Doon.
Uy, nakawala. Uy, hindi na makawala. Hipon. Nawala yung isa. Nawala yung isang hipon mga kuragon. Lumusot. Uy, meron pa oh. Dalawa. Dalawa tayong hipon. Sa tilapiyang maliit. Ba mga kuragon, no? Dalawang hipon ulit. Ayos. Yan, bali doon na po tayo maghahagis. Linisan ko lang to. Hagis tayo dito mga kuragon. Nawala yung alaga ng ating pusa dito. Saan kaya siya napunta? Baka may kumuha, kinupkup. Hagis tayo dito habang may liwanag pa.
Ah. Uy, ang dami! Uy, jackpot! <laughs> Ang dami yata ang pantuyo to. Sana mabulsa kayo lahat. <laughs> Uy, nakakawala yung iba. Nakawala na yung iba, oh. Malakas ang agos kasi mga kuragon. Kita ba? Punasan natin. Ayun oh, hinihila natin. Sana nabulsa sila. Kanina pag ano natin, ang dami. Nakurog-kurog. Ayan oh. Uy, madami pala talaga. Ayan na. Uy, may mabigat na kahoy. Pero madami ang huli natin. Uy, may malaki. Uy, grabe, mamaw. Huh. <laughs> Uy, grabe. Thank you Lord, may mamaw oh. Mamahalin. <laughs> Doon tayo sa taas. Uy, grabe, mamahalin na dali natin. Woo! <laughs> Kadali tayong mamahalin. Uy, thank you Lord. Puro mamahalin na huli natin. Ayun oh. Grabe, ang laki niya. Sibrim. Yan ang mahal. Yan, tanggalin na po natin. Uy, nagwawala. Nagwawala yung malaki. Diyan muna natin yan. Nagwawala yung malaki. Uy, sisirain yung lambat. Grabe kalaki niya. Ha. Sibrim oh. Mamaw pala. Diyan ka na. Sumabit pa yung sa pangil niya oh. Uy. Grabe. Ayos. Ang dami na dali natin. Bilisan lang natin dahil ano. Kumukurag, sana makita nyo pa. Sana ay nakikita nyo pa po. Pagdaing na.
Yan oh. Yung iba hindi mawagwag. Talagang masarap ang sabaw nito. Grabe ka mamaw ito mga kuragon, no? Isang kilo siguro to. Kumulang man kunti lang. Yan, mag-aayos pa tayo mga kuragon. Yan naman sa kabila. Mamaya natin pulutin kasi padilim na.
Wala nang isda mga kuragon. Diyan muna yan. Maglasagis ako dito. Maglasagis tayo dito mga kuragon. Favorite spot. Ay, sayo. Kita pa kaya? Uy. Kita pa ng konti. Uy, meron ha. Panglasagis natin, pangdagdag. Uy. Malaki pantuyo. Ay, munti lang ngayon. Munti lang ngayon mga kuragon. Pero ayos na yan yung sap-sap. Tsaka, uy, may hip. Ay, sugpo oh. Sama natin to. <laughs> Kukumplage pa siya. Ayos, may pandagdag mga kuragon. Uy. Sap-sap. Ha. Ayos na yung mga kuragon. Goods na goods na yan. Ginabi na tayo oh. Ito na lang. Tanggalin natin at magano na din tayo pa uwi. Tingnan natin kung makaluto tayo sa bahay mga kuragon. Yung mga nakasama pang maliliit. Ibalik natin yan.
Ayos. Ayos na. Safety na natin. Balik natin yan mamaya. Uy, buhay na buhay pa yung sea bream natin, oh. Yan po mga kuragon, bali sa bahay na lang ang update natin ito. Yan. At sa pagluluto na lang po. Let's go!
Yan na po mga kuragon, bali nasa bahay na tayo. At yan po yung isda natin, oh. Dalawang mamahaling mamaw. Wow, ang laki talaga niya. Sea bream. Tsaka barramundi. Barramundi talaga, nailaw yung mata, oh. Yan. Tapos ito yung mga pangdaing natin na iba. Tapos may mga hipon pa dyan, oh. Wow. Ito pa pala, hipon. Nakailang, ito may hipon po. Ilang hipon din yan pala. 2, 4, 5 pala, 5. Ay, ito pa, mayroon pa. Oh. Anim. Anim na hipon tayo. Yan, bali, magdadaing muna ako nito mga kuragon. Tapos, lilinisan ko din to. Lilinisan po muna natin. Yan, tingnan natin mamaya kung anong maluluto po niyan. Yan. Yan na po pala mga kuragon. Bali, ayan, nalinisan na po natin yung mga isdang nahuli natin. Yan, oh. Yan. Bali, ito yung malaki, dalawang malaki, oh. Grabe. Sea bream. Yan, bali, bukas na lang po yan lutuin, mga kauragon, dahil na medyo natagalan tayo sa pagdadaing natin. Ayan po, oh, yung daing naman natin. Natagalan tayo. Pagkatapos natin nagdaing, kumain na din po tayo. Bali, bukas na lang po yun, pang almusal. Ayan yung daing natin, oh. Ayan, yan po yun. Nabiyak na po natin lahat yan. Yan. Nabiyak na po yan lahat. Ilagay muna natin yan sa ref. Tapos, bukas ay ibibilad naman natin. Yan, oh. Quality. Ayos na din yan, oh.
Ganda ng pagkadaing yan. Bali, hiwain ko po ito. Bali, si paring Chowman daw ang mag-ano dyan bukas. Magluluto yung mga kasama natin dito. Maaga silang magigising kasi bukas. Sila naman daw po magluluto. Tapos, update na lang po tayo bukas kung anong magiging luto nila nito. Yan. Hiwain ko lang po din yan. Yan. Yan po mga kuragon, bali naluto na po pala ng mga tropa natin yung ano. Ano.
Yan.
Wow. Tapos si Dong kakarating lang.
Oh, sakto, kakauwi lang, tapos kain. Yung ulam mo?
Ayan o, taglamig pa naman.
Wow, sarap. Hipon.
Yan, may hipon pa.
Ito yung huli kagabi.
Oh. Yan. Katapos lang natin mga kuragon kumain, di na tayo nag-video dahil mamadali tayo, medyo tanghali tayo nagising. Ayan, babaunin po natin yan. Yan, yung may hipon pa. Ayos, libre ng pang-ulam.
Libre na naman.
Yan. Dito na lang po mga kuragon ang ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Yan, ingat po tayo palagi and God bless po sa lahat. Hanggang sa muli. Bye-bye!